Hello mga ka-senior and mga juniors! Welcome to my vlog! Tayo ngayon ay maglilibot dito sa Baluarte. Ipapasyal ko kayo dito para makita nyo ang mga mararaming klase ng mga hayop at saka ng ang kagandahan nitong Baluarte. Kaya ating tingnan. Come on!
Dinosaur. Ito.
Ayun, kumukuha na ng ticket si, si Elaine. Nako, yan mo daddy mo, oh.
Ito si Mami, lagi ako iniiwan. Tapos sasabihin, ba't ako nagagalit? Iniiwan mo.
Nako, hindi. Masaya naman ako.
Ay, hindi kayo masaya dahil hindi nyo alam gagawin nyo. <laughs>
O sige, tara na. Ayan ang daddy mo, naiinip na.
Nakiusap.
O sige, tara na, tara na, tara na. At baka nandun na yung ano natin, yung tour guide.
Alcohol lang
Yan na.
May tatak na ako.
Tax, may, may tatak.
Ayan, papasok na kami dito. Pupuntahan na namin yung aming tour guide.
Yan, papunta na. Sasakay na kami ng shuttle. Mamaya.
Ayan, ito ang ganito ang paligid rito. Nako, ang init. Ayan, napakainit. Kaya nakapayong kami lahat.
Eri po malaki.
At uh, habang iniintay namin yung aming tourist guide, eh, maglilibot-libot muna dito sa paligid.
Yan.
Kasi wala pa yung aming sasakyan tsaka yung tour guide namin. Ang layo ng lalakarin, talagang exercise. Ayan, nandito na kami ngayon dito sa waiting shed.
Si Elena si Saber, oh, saan kaya galing?
Ayan.
Tingin daw yung camel.
Yan, yan.
Waiting for our tour guide.
Yan.
Kasi nandiyan yung ostrich.
Papasok kaya pag nagpakaya.
Uy!
Paano, paano ginagawa?
Hindi, irin mo ng ostrich.
Ba't, ba't kumakanga? Ba't kumakanga kayo sa body?
Di ba nangahabol yun?
Ba?
Nahabol yung ostrich, Daddy.
Hindi naman po siguro papawalan yan kung kwan.
Oo, nakatim yan.
Hmm, sige nga Kuya Alan, ano mo?
Subukan mo nga, Alan. Kung nanghahabol.
<laughs>
Nako na lang. Hindi kanit.
Hindi, sige, subukan mo. Subukan mo muna.
Habulin na sana tayo niyan. Baka ako.
Naku, si Alan, oo. Takot din pala sa ostrich.
Camel yan.
Yan, Josie, sa camel.
Ano yung pakakain dyan?
Ay, yung kamay mo, gaganon mo.
Ako, ayoko lumapit sa ostrich kasi pa, baka nanghahabol yan.
Kanya, pag nanu nanukaya, masakit ah.
Oh, Alan, lumapit. Diyan ka lang ha, para ma-escortan mo si Mami.
Kaya, kaya.
Ayan na, ayan na.
Hindi, mami, hindi dyan na kayo, ah.
Eh, naka-extra yung si Ellen eh.
Ah.
O, dali kami tayo.
Eh. Oh.
Ito ka na, payo.
Ayan na ata yung Baluarte na. Ayun, number eighteen ba yan?
Hindi po. Mamaya po tayo.
Hihintayin po tayo.
Kasi hindi na babalik dito.
Yan ang ostrich.
Pakita mo yung mukha ng ostrich, Andre.
Huh?
Yan, yan.
Yan.
Magsalita ka.
Ito yung ostrich, laki.
Ganun na lang, ano ito yung ostrich?
<laughs>
I'll give you.
Ano ka, pakainin natin yung camel.
Ito po ang ostrich.
Paano po nakakain yung camel?
Ang isa sa pinakamalaking ibon sa buong mundo.
Laki pa ng camel.
Ah, ito po ang isang mayamang ibon.
Ostrich.
Alan, pahingin mo at ako'y pakainin ko lang yung camel.
Eh, saan, saan tayo pupunta? What
Pwede ho ba makasingit?
Hindi naman lalapit eh.
Paano ba to? Ba't ayaw lumapit?
Wala pa.
Ring!
Naiinitan daw siya.
Come on! Kasi ayaw lumapit. Kaya mo na nga.
Ayaw.
Puyat, puyat yung...
Okay.
Ayaw lumapit.
Eh, doon na lang, ah. Ayun na yung mga
Ay, lumapit ng camel.
Parang may sakit naman yung camel na eh.
sheep.
Ha?
Sa gitna ng sheep. Gusto niyo ba doon?
Pa.
Tara.
Halika.
At ito yung deer.
Si Bambi.
Eh, bakit ganito itong Bambi din na ito?
Hi, Bambi.
Bakit parang malnourished yata? Makain naman.
<laughs>
Di mami, bata pa siya kaya payat.
Humarap kayo, Mami, dito.
Parang matanda na siya, no?
Awi. Uh, hi, Bambi.
Kulay gray.
Ayun na.
Yung camel din, wala nang balahibo.
Doon.
Ayaw magulo.
Si Rudolph. Ay, si Rudolph.
Ano? Ano, sino kayo ba?
Le- uh, later, step by step,
Next month pa lang po yun.
Ah, wala pa.
Mami. We'll follow you.
Ah, hindi pa po siya open.
Mga ilang minuto, sir, yung pag-ikot?
Ah, mga less than one hour po siguro po. Yes po. Makikita po natin yung giraffe po, yung tiger, ganun po, lion.
Wow.
Pwedeng lapitan na gano'n lang.
Ah, yes po. Yung giraffe po pwedeng mag-feed. Yes po. And different type of antelope. Mostly na makikita mo po natin galing South Africa po na animals.
Antelope.
Go po, ma'am sir. Bale, maikutan po natin tong buong Baluarte po. Ah, yes po.
Oh, nice. Sir, what's your name?
Ah, Abner po, ma'am. Ah, driver and sa guide na rin po.
Abner. Okay, our guide is Mister Abner.
Yeah.
Yes po.
Ito, ito po, ano po itong kasama natin na to?
It, ito po ba? Anong klase po ito?
Po?
<laughs>
Ito po, saan po category? <laughs> Angel,
Yan, paalis na.
Sasabihin mo, Alan, kung tapos na
Angel.
Bale dito po, ma'am sir.
yung baka ba wala na pala kaya.
Hindi alam yan.
Ha?
Ay,
Ito po.
Ah, yan.
Ah, di eh.
Okay, now we're here in Baluarte.
Ayan, Andre. Ay, ay.
Tayo na lang po yung thirty heads po na crocodile po galing Davao. Yes po, ma'am.
Ah, okay. Kumuha sila ng...
We take photo here, sir?
Yes po, pwede rin, pwede nyo pong picturean po yan.
Kami, pwede kami magpa-picture?
Ah, bumaba po, ma'am.
Yes?
Ah, bale, mamaya ma'am, last ah, po natin po yan.
Ah.
Ito, last natin.
Yes po, ma'am.
Okay.
Ayan, Andre, yan sa...
Bale, drop off po kasi natin po.
Yeah!
Ayun.
Gaya, gaya!
Bit Maya.
Big Maya!
Tawa lang tayo sa nang na.
Naman po yung white lion po natin.
Ayan.
Ah, galing South Africa po yan. Dito po yung breeding area ng mga white lion. Po sila, ma'am sir, sa loob. Bale, kwan po kasi sila, ma'am sir, na
Ayun yung tiger, oh. Ang laki. Ay, pinakakain. Ayun, oh. Ayun, oh.
Ay.
Nakakatakot. Ayan, oh. Ang takaw niya, oh. Kinain agad yung isang, yung manok.
Uy, sabi mo.
One-fourth na manok yun. Naku, eh bakit naman gano'n? Nahiya. Umalis na. Parang nung oras na nakakain, umalis na.
Ganda nga. Uh.
Ay, umalis. Nahiya na.
Naku, ganun lang ba yun? Ba't ayaw lumapit dito? Nahihiya sa atin? O, ano, Amy, di ba?
Lalaki ng paa.
Tiger, come back! <laughs> Ako, si Alan, akala mo na ano eh, takot din naman, luma, tumitingin-tingin pa.
Nakarang?
<laughs> Ay, nako.
Ba't hindi siya natatakot, ano?
Eh, baka naman ano, babalik pa siguro.
Uy,
Ay, ayan, ayan na, bumabalik na, ayan, oh. Nasaan ka ba, Tiger? Where are you? Tiger, come on, come on, Tiger.
hilaw!
Lumabas ka dito kahit natatakot kami sa iyo. Ayun si Elaine.
Iyok muna pag wala ano, baka umi.
Ayan, ako si Abner naman magpapakain. Pakakainin ni Abner.
Dito po. Ano?
Inaamoy-amoy lang yung pagkain. Ang gusto niya eh, ibigay na sa kanya. Ako, ayaw tumayo. Ganyan pala yung tiger na yan. Pero kaya lang, kaya ayaw tumayo, parang busog na busog na eh.
Up, up, up.
Lahat kasi na dumadating eh, nagbibigay sa kanya eh. Ako, eh, tingnan mo, ayaw, ayaw tumayo.
Hmm. Yala.
Kahit pagka kinakain niya, pag nakababa, pag tinataas eh, ayaw na tumayo.
Hmm.
Mabigat na yung katawan.
Lalaki rin.
Ako eh, ayan na oh.
May ano dito kaya? Leon.
Oo, sir, sa kabila po.
Uh, madadaan na ba ate?
Uh, yan po, sir, ay yung kinuhan po natin, yung nadaanan po natin kanina. Opo.
Ayan, nako, kung naubos na, kinain na niya, hindi na siya tumayo.
Ayaw niyang tumayo po. Si Jella.
Ayun na, pumunta na siya dun sa kanyang kaharian. Tara na kayo at tayo, tayo lilipat naman tayo, pupunta naman tayo sa ibang lugar. Punta tayo doon sa giraffe. Sa giraffe kaya ang kasunod.
Yan, sige pa, mami.
Ang lakas naman kumain, oh.
One, two, three, four, four. Naku eh, mukhang maraming tao sa taas ah. Ah, doon tayo sa kabilang hagdanan magdaan.
Dito pa ah.
Ay, halika, Elaine. Oo, sige, tara, panik tayo sa taas para makita natin yung ano, yung giraffe at mapakain natin yung giraffe. Naku, kailangan pala ng ganitong kataas yung leeg ng giraffe sa itong hagdanan na to.
Yan. Asok pa.
Yan ah.
Da.
Ano?
Ah, abi, pusing nila.
Yan. Pwedeng hawakin mo.
Mami, ah. Lapit kayo konti. Natatakot si Mami.
Nangagat din mo, nangagat.
Nangangagat. Ang takaw ng giraffe, ano?
Pwede nga hawakan sa ulo, sir? Bawal. Ayan, medyo natatakot ka ako.
Ilang kabulsugan, tingnan mo, oh. Buhat ka ngayon, dahil nagbibigay, pero kain pa rin ng kain.
Ah, gano'ng katangkad to, sir?
Eh kasi mami, malaki po siya.
Ayun na, Mami, oh, subukan niyo.
O sige, ako naman magbibigay ngayon.
Ayun na.
Minsan nauumay na po kasi sila sa mga dahon-dahon.
Ayan.
Yung carrots po kasi yung gusto.
O, yan.
Try nyo ni Daddy.
Yung mahaba yung ano, yung mahaba piliin niya, mami, para pag kinuha yan.
Try nyo ni Daddy.
Kasi yung binibili na carrots.
Ito, mahaba. Para sa dulo niyo hawakan.
Ayan.
Pag maikli, baka makakuha kami. Pakaliba, huwag ka, tanggalin mo kasi yan.
Ayan.
Isa-isahin mo lang ma para mas matagal.
Oh, isa-isa.
Isa, isa, isa lang daw.
Oh, ayan. Go!
Lapit mo kasi ang layo-layo eh.
<laughs> Oh. <laughs>
Hey!
Oh, mami, kayo.
Dila lang pala.
Ikaw kunin pala yung dila niyo.
Go, mami. Go!
Ito, mother, oh.
O bakit inaatras mo
Ah.
Dito mo, mother.
eh?
Yan.
Ayan, ito oh.
Ah.
Huwag mo inaatras.
<laughs>
Lapit mo na konti.
Oh.
Ay, walang...
Yung...
Oh.
Mas maganda sa dahon.
Smile, ma'am. Tingin ka sa camera, ma'am.
Oh, tingin sa camera. Smile.
Yun.
<laughs>
Gusto niya yan eh.
Yung feeds po kasi yung gusto niya.
Oh, ah.
Yung feeds po kasi yung gustong gusto po nila po.
Kiss, kiss, kiss. <laughs>
Yun.
Feeds to, feeds, hindi tubig.
Oo, ma'am.
Ah, ah.
Feeds.
Ah, sige, pa, ibigay niyo dahon, mami.
Philip.
Give them the leaves, mami. The leaf.
Hindi po, uh, medyo aggressive lang sila pag, sa pagpakain po, pero hindi sila nananakit po.
Ah, sige, mami. Mami. Ay, dito, oh.
Kwan po si, kwan po, Andeng. Andeng, si Jopay, tapos
Andy.
Si Jopay?
si, ano?
Asan si Jopay?
Ay, yung isa ma'am, yung may tag ma'am, si Jopay. Yan po, yan nandito.
Ay, no.
Tapos si Celine naman po yung nandun po.
Oh, tingnan si Daddy.
Bam? Sex bomb?
<laughs>
Oh, mami, tingnan niyo si Daddy, oh.
Hawakan mo na lang ito.
Hawakan niyo na yan, oh.
Hawakan mo yung tabo, ma'am. Para hindi pa maubos.
Ha?
Ang, tak ang tako niya, oh. Ayaw na kumain.
Yes po, ma'am. Ganun po talaga sila, ma'am.
Ah, ayan.
Ang tako niya ikaw, nilalayo mo yung kamay, ninenervyos ka eh.
<laughs> Ang takaw niya.
Pag inakaw na, na.
Okay. Ah, mami, bigyan niyo ng dahon.
Ma'am. Hindi, hindi sila nag-ano po. Hindi sila nag-ano. Kahit kwan po.
Oh, ayan. Hawakan niyo, mami. Hawakan. Hawakan niyo. Hindi nga daw nang haharm.
Bawal daw hawakan.
Sabi ni Abner, hindi daw nang haharm.
Ay, hindi, hindi po. Ganyan lang.
Ba't sabi bawal hawakan?
Oh, ayun, oh. Oh. Dito, dito, dito. Hindi kayo makikita.
Dito po tayo, ma'am.
Dito kayo. Ayan, oh. Oh, ayun, oh.
Dito po kayo, ma'am.
Ah, hawakan niyo, mami.
Hawakan mo, ma'am. Itas mo, ma'am. Yan.
Ayan, oh. Oo, oh, oh. Uy. <laughs> Yeah.
Hawakan ma'am pag may pagkain, ma'am. Pero pag walang pagkain, ayaw nilang magpahawak.
<laughs>
Yes.
Thank you.
Ayun, <laughs> ma'am.
Anong palaman?
Si mami pa yun.
Pwede rin po kayong magkwan po, magpicture gaya po nito para para may makapag-picture naman kayo dito.
Paano, sir?
Yan. Para group po kayo dito. Yan.
Group picture po.
Yeah, yes po. Yan.
A group picture.
Group picture kayo ma.
Ah, group picture.
Pagkatapos natin maglibot-libot, ay marami pa tayong pupuntahan dito sa buong paligid ng baluarteng ito. Pero, kakain muna tayo. Kumain muna tayo dyan. Meron daw, eh, meron silang sariling restaurant na masarap dyan. Tara, kain muna tayo. Ay, ang ganda rin pala dito sa loob ng kanilang restaurant. Oh, tingnan mo, oh. Parang safari din ang mga style, dahil mga magandang design, oh. Kasi ginamit ito sa ano eh, sa dito kumain yung Miss Universe two thousand sixteen.
Ah, yung mga candidates po ng two thousand sixteen, dito po sila na-check-in.
Mamaya naman ipakita natin yung ano, yung villas na kung saan nag-check-in yung mga Miss Universe. Ayun oh, kinakausap na ni Xavier yung manager para umorder kami ng food. Kaya halika mo, alin, halika muna kayo dun sa likod at ano, pumasok na tayo dahil yung backyard dito maganda. May, may magandang tanawin sa backyard. Ito yung hotel. Ano tawag sa Safari Hotel? Ha?
Sapa- Safari Hotel.
Safari, Safari Hotel dito sa Baluarte.
Ah.
Ang ganda dito, oh. Ang ano niya, yung parang klima sa Baguio. Kasi malapit na sa Baguio to eh. Yung bang ma- mainit ang panahon pero malamig ang hangin. Ang sarap ng feelings dito, tsaka ang ganda ng surroundings. Di ba, Daddy?
Ay, oo nga, ang ganda talaga rito.
Ay, sir, anong pangalan mo? Patingin nga. Ay, Red. Red pala ang ngalan niya.
Pinampaalayan niya, Red. Alam niyo kung bakit? Red lip.
May napili ka na ba dyan sa menu kung anong ating la-lunch ngayon? Nako, pumili ka yung masarap, yung special, para naman tayo mag-enjoy. Sa ganda ng lugar na to, kailangan masarap kinakain natin. <laughs>
Oh. Picture po ba? Parehas po. Okay. One. Ah, pero sa ay.
Walang kibuan. <laughs> Sobrang busy sa pagkain. Ang sarap kasi ng mga food at special ang in-order ni L A.
Tapos na kaming kumain. Kapaglakad-lakad muna dito at para matagtag ang aking kinain.
Baka may mahulog po kayo, mami.
<laughs> Ori, halika doon sa ano, tingnan natin yung ano, mga bilas doon, yung mga bilas.
Mami.
Okay, coming.
Ma.
Wait for me.
Maba.
Thank you for watching, mga ka-seniors and juniors.
<laughs>
I hope you like it. I can wait to see you again next video.
Wow. Wow.
Spread the love.
<laughs>
I love you. Thank you, mga ka-senior. I hope you enjoy my video. And please
Don't forget to like, share, and
Don't forget to like, share, and subscribe.
comment, subscribe, and click the notification bell para laging updated sa aking mga video. I love you.